Totoo nga ba ang kulam? May kapangyarihan ba ito sa isang taong nananalig sa Diyos? Sa vlog na ito, ating tatalakayin ang mga makapangyarihang salita mula sa Bibliya na nagsisilbing pananggalang, panlaban, at pampalaya sa anumang uri ng kulam, barang o gawa ng kaaway. Ito ay gabay para sa lahat ng may takot, alinlangan o gustong lumaya mula sa kadiliman. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Hadji Garcia at sa vlog na ito ay tatalakayin natin ang isang napakahalagang usapin, ang kulam. Maraming tao ang takot sa kulam. Marami ang naniniwala na may mga taong may kakayahang maglagay ng sumpa, sakit, o kamalasan sa kapwa. Pero bilang mga Kristiyano at naniniwala sa Diyos, tayo ay hindi dapat mabuhay sa takot. Ang tanong natin ngayon, ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa kulam? May panlaban ba tayo? At paano tayo lalaya mula sa ganitong mga gawa ng kasamaan? Ang sagot, meron. At ito ay makikita natin mismo sa salita ng Diyos. Deuteronomio 18:10-12. Huwag kayong magpapaalipin sa mga taong nanganghuhula, nagsasagawa ng salamangka, nanghuhula ng kapalaran, o sa mga manggagaway, mananawas o mangkukulam. Sapagkat lahat ng ito ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Mga kapatid, malinaw pa sa sikat ng araw, ang kulam ay hindi mula sa Diyos. Ito ay gawa ng kaaway. Kapag tayo ay nagpapasakop sa kulam, para na rin nating tinalikuran ang Diyos.
Galatia 5:19-21. Ang mga gawa ng laman ay hayag. Kabilang dito ang pangkukulam. Ang mga gumagawa ng gayong bagay ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Hindi natin kailangang mangkulam para gumanti. At lalong hindi natin dapat katakutan ang kulam kung tayo ay kay Kristo. Ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa lahat ng kapangyarihang demonyo. Isaias 54:17. Walang sandatang gawa laban sa iyo ang magtatagumpay. Ito ay pangako ng Diyos sa kanyang mga anak. Kapag tayo ay na kay Kristo, kahit anong kulam, barang o sumpa ay walang kapangyarihan sa atin. Wala. Lucas 10:19. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at alakdan, at sa lahat ng kapangyarihan ng kaaway, at walang makakapinsala sa inyo. Alam mo ba kung ikaw ay anak ng Diyos, binigyan ka niya ng kapangyarihan laban sa kaaway? Ibig sabihin, walang kulam na dapat mong katakutan. Efeso 6:10-11. Magpakatibay kayo sa Panginoon at sa kapangyarihan ng kanyang lakas. Isuot ninyo ang buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng dyablo. Ang panlaban natin sa kulam ay hindi kandila, hindi asin, hindi ritual, kundi ang buong kagayakan ng Diyos. Ang katotohanan, ang pananampalataya, at ang salita ng Diyos.
Mga Gawa 19:18-19. Marami sa mga sumasampalataya ang nagsidating at nagsipaghayag ng kanilang mga gawa. At marami sa kanila ang nagsunog ng kanilang mga aklat ng salamangka. Ang mga tunay na mananampalataya ay iniwan ang kulam at lahat ng okultismo. Hindi tayo maaaring maging kalahating kay Kristo at kalahating sa kulam. Santiago 4:7. Pasakop kayo sa Diyos. Labanan ninyo ang dyablo at siya'y tatakas mula sa inyo. Simple lang ang utos. Pasakop sa Diyos. Hindi mo kailangang harapin ang kulam ng mag-isa. Ang Diyos mismo ang lalaban para sa iyo kung susuko ka sa Kanya. Ikalawang Korinto 10:4. Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikibaka ay hindi makalaman, kundi makapangyarihan sa Diyos upang ibagsak ang mga kuta. Hindi natin kailangan ng agimat. Ang panalangin at pananampalataya ay sapat upang gibain ang lahat ng kuta ng kaaway, kabilang na ang kulam. Awit 91, 9-11. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan. Walang kasamaan ang darating sa iyo, ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Sapagkat iniutos niya sa kaniyang mga anghel na ikaw ay ingatan sa lahat ng iyong mga lakad. Ang sino mang nagtitiwala sa Diyos ay may proteksyon. Hindi ka nag-iisa. May mga anghel ng Diyos na nagbabantay sa iyo. Mateo 28:18.
Ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa ay ibinigay sa akin. Si Jesus. Walang kulam na mas makapangyarihan kaysa kay Jesus. Siya ang hari ng mga hari. Kung kasama mo si Kristo, sino ang laban sa iyo? Narito ang mga praktikal na hakbang. Talikuran ang anumang pamahiin o anting-anting. Pangalawa, manalangin araw-araw. Pangatlo, magbasa ng Bibliya araw-araw. Pang-apat, umiwas sa mga manghuhula, mangkukulam, albularyo na gumagamit ng dasal, pero may lihim na ritual. Ikalima, sumamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan. Pang-anim, magpatawad sa lahat ng nagkasala sa iyo. Ang galit ay pintuan ng demonyo. Kapatid, kung ikaw ay may kinatatakutan na kulam, sumpa o anumang gawa ng kaaway, lumapit ka sa Diyos. Ang kulam ay hindi panakot sa isang taong puspos ng Espiritu Santo. Ialay mo ang iyong buhay kay Jesus at hindi mo kailanman kailangang matakot. Narito ang aking quote. Ang taong puspos ng Diyos ay hindi kayang galawin ng kadiliman. Panalangin laban sa kulam at gawa ng kaaway. Para sa lahat, lalo na sa mga pinaghihinalaang kinukulam. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming makapangyarihan sa lahat, Diyos na buhay at Diyos na tapat, kami po ay lumalapit sa iyo sa oras na ito. Inihahayag po namin ang aming buong pagtitiwala, pananampalataya at pag-asa sa iyong banal na pangalan. Panginoon, alam mo po ang lahat ng nangyayari. Alam mo kung sino ang pinahihirapan ng kasamaan, ng kulam, ng sumpa, o ng anumang gawa ng kaaway. Sa oras na ito, O Diyos, hinihiling namin ang iyong dakilang paglilinis at paglaya.
Sa pangalan ni Jesus, winawasak namin at pinapawalang bisa ang lahat ng kulam, barang o sumpa o anumang espiritual na kasamaan na ipinadala laban sa amin o sa sino man sa amin. Sa pangalan ni Jesus, pinapalayas namin ang lahat ng espiritu ng takot at kabalisaan. Tinatakwil namin ang lahat ng pamahiin, anting-anting, ritual at gawa ng kadiliman. Pinipilas namin ang tanikala ng kulam na gumagapos sa katawan, kaluluwa at isipan. Panginoong Hesus, punuin mo kami ng iyong presensya. Ipagkaloob mo po sa amin ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Ikaw po ang aming kanlungan, kalasag at tagapagligtas. Ipagkaloob mo po ang banal na pag-iingat sa lahat ng aming mga mahal sa buhay. Palibutan mo po kami ng iyong mga anghel. Hipuin mo ang bawat isa na may karamdaman. Pagalingin mo po sila. Palakasin mo ang mga nawawalan ng pag-asa. At sa lahat po ng gumagawa ng masama, Panginoon, hinihiling naming sila'y makakilala rin sa iyo. Palambutin mo ang kanilang puso at ilapit mo sila sa liwanag ng iyong pag-ibig. Salamat po, Panginoon, dahil walang kulam ang mas makapangyarihan kaysa sa pangalan ni Jesus. Ikaw lamang ang aming Diyos, wala nang iba. Sa iyo kami sumasamba, nagtitiwala at sumusuko. Ito po ang aming panalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.